Hey, y'all, come look at this.
So yung mga kasibat, medyo madami pa yung papamigay. No. Magandang umaga mga kasibat. Pupunta pala tayo ngayon mga kasibat sa Nueva Ecija. May charity ride tayo mga kasibat. Kasama yung tropa na mga NK400 mga kasibat. So mga kasibat, nandito na tayo sa NLEX sa Balintawak mga kasibat. <clears throat> So yung mga kasibat, lumagpas na tayo sa toll gate. So was-was na tayo mga kasibat. Alright, let's go! So yung mga kasibat, ate, salamat at may kasama tayong nakamotor din. Ayan sila mga kasibat. Hindi ko rin kilala yung mga kasibat, mga ngayon ko lang nakita. So andyan may yung mga NK400 nila. Mga kasibat, yan, maganda ng mga NK400. Okay. Parehas ng bike. Bro. Magandang umaga. <laughs> Bro. Nga, pangalan bro?
RJ.
Si RJ, shout out lang kay bro RJ. Yung kasama natin mamaya ano, magmumotor mga kasibat.
First time.
Ay.
Pero thank you. Puro lang kami GC. Puro comment, puro like. Morning. Kita rin, aking bonding din.
Nauna kami kanina, dala.
So ayan mga kasibat, take off na tayo mga kasibat. Madaming nakakotse mga kasibat pero ilan kami naka motor mga kasibat. Alright.
Boy, ikaw muna magmaneho rin sa akin.
Right, ilan na kami mga kasibat na nakamotor. Kalimitan nakakotse kasi nga mga kasibat eh, may dala silang mga kasibat na mga gamit sa charity. O, nga, mga kasibat, oh, punong-puno yung mga sasakyan sa loob. Yan oh, puro tsinelas silang karga mga kasibat. Shout out kay Sir Boboy.
Sir.
Yung magiting natin na kuha na rider rin eh. Hindi ata nagmotor ngayon. Ah, ba't di motor tayo?
Hindi. Ito, hindi pa.
Ay, oo, kasi nga, eh, may sasakyan pa, oh, may, saka may kuwan pa siya, may injured.
Medyo ano pa. Oh, medyo bali pa.
So, yun mga kasibat. Sibat tayo papuntang Palayan, Nueva Ecija. Tara, let's go! Right!
So mga kasibat, dito na tayo sa Bacao. Pera mga kasibat, medyo mahirap ako. Ako mga kasibat, pang XR yung daanan dito. Puta, baka mabutas yung gulong ko dito. So mga kasibat, nandito na yung mga tropa natin. Naghintay sila mga kasibat. Pambira, parang artista tayo dito mga kasibat. Magandang umaga po, ma'am. Right. Ano pangalan mo?
Carla.
Si?
Carla po.
Toy?
Carla.
Carlo. Carlo mga kasibat. <laughs> Mga mababait na mga bata to mga kasibat. Mas mabait pa to sa anak ko mga kasibat. <laughs> Right.
Ubod.
Shout out nga, shout out, shout out.
Shout out.
So, ano tawag niyo dito?
Bulwagan po.
Ah, bulwagan. Mga kasibat, bulwagan pala nila dito. Bali, kung may mga bisita dito, dito yung pinapatuloy yung mga bisita.
Dito lahat tumutuloy.
So, mga kasibat, dito pala pinapatuloy yung mga bisita sa bulwagan nila. So mga kasibat, eh, masaya yung mga bata ngayon mga kasibat. Dahil Kaya ice cream sila mga kasibat. Pipila nga sana ako mga kasibat kasi medyo hindi ako makapila kasi nga sobrang dami mga kasibat. Shout out, alright. Ito yung pinanser ng ice cream mga kasibat. Yan, doon sila mga tropa natin. So mga kasibat, mag-uumpisa na yung pamimigay na ng charity namin mga kasibat. So nandiyan na yung mga tropa mga kasibat, nakahanda na. Medyo makulimlim mga kasibat. Parang uulan pa ata. Kaya mga kasibat, nakaabang na sila mga kasibat.
Hello po!
So mga kasibat, yan na. Nakahanda na yung tropa natin mga kasibat. Yan. Medyo madami-dami itong papamigay mga kasibat. Yes.
Shout out kay ano, yan yung taga-Passi yan, taga-Passi mga kasibat. Ilongga. Yes.
A few moments later.
So mga kasibat, nagsasali na rin yung ating kagrupo. Hindi na ako sumali kay baka ako pang mag-champion.
Dito sa likod.
So yan yung Yum Burger na pinakahuli na pangmerienda mga kasibat. Kahit na pagod kami,
Hindi po kasali ha, disqualified po yun.
enjoy kami dito mga kasibat dahil sa pagtulong namin na sa charity ito. Sulit ang pagod mga kasibat. Alas 2 pa lang ako kanina mga kasibat, umalis na ako papuntang <laughs> NLEX. Shout out kay Bro Bubo yan. Yan, napakasulit yan. Na, yes! <laughs> Malupit yan. Right. Ayan, naka CB650 natin mga kasibat. Yan yung may-ari. Madami pa mga kasibat mga tsinilas dyan. Oh. Yun, oh, mga tsinilas yun. Oh. Madami pa. Hindi pa maubos. So, ipapaubos natin mga para makasibat pauwi. Ito na yung pinakalas mga kasibat. Itong mga laruan para sa mga bata.
Riders! Sabay, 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 sabay!
Tapos na yung event natin mga kasibat at binigay na lang sa pinaka-elder yung mga ibang gamit na di pa nabigay mga kasibat. So liligpit tayo mga kuha natin mga kasibat, mga gamit. At sisibat na tayo pa uwi. Alright!
A few moments later.
So ayan mga kasibat, tapos ng charity ride natin. Balik tayo ng Manila mga kasibat. So tara na. Let's go mga kasibat. Enjoy talaga kami mga kasibat. Hindi lang yung mga katutubo mga kasibat. Kami, enjoy talaga kami nga nakatulong kami mga kasibat. Kahit konting bagay lang yung mga kasibat. Malaking bagay na yung mga kasibat sa kanila mga kasibat. So grabe yung mga daan dito mga kasibat. Medyo trail yung daan dito mga kasibat. Enjoy talaga mga kasibat. Napakasarap sa pakiramdam. Madami kami napasaya. So akala ko eh 50 katao lang. Sus, dami pala. Kaya enjoy talaga yung mga bata doon mga kasibat. Right. So hanggang dito na lang mga kasibat ang ating vlog sa ating charity dito sa Palayan, Nueva Ecija mga kasibat. So pasuyo na lang mga kasibat, pa like, comment, subscribe mga kasibat. Thank you mga kasibat. Mabuhay kayo.